Hi mga bungisngis! So magre-remind lang po ako sa inyong lahat na uh, kung kayo po ay nakakapanood nitong video na to, mag-ingat po tayo at maging mapanuri po tayo sa mga pagkain na binibili natin at sa mga rekado na inihahalo natin sa ating pagkain. Kaninang-kanina lamang po ako ay um, nag naghalo ng rekado and then I discovered na mayroon pala siyang buhangin. Uh, actually, na-discover ko siya nung naihalo ko na siya doon sa pagkain. Kaya naman, eto, abangan nyo kung alin dito sa tatlong rekado ang merong halong buhangin, either asin, asukal o yung paminta. So tingnan nyo, abangan nyo yung video. Hi guys, tingnan nyo to. Um, parang merong buhangin na natira dun sa aking tasa. Gumawa kasi ako ng sauce para sa escabeche. Merong um, asukal, salt, paminta, at saka um, suka. So hindi ko ngayon maintindihan kung alin doon yung may ganyan na parang buhangin. Ngayon, para malaman natin kung alin dito ang merong buhangin, ay kailangan i-test natin ang tatlong ingredients, ang asukal, ang paminta, at ang salt. Kailangan ay i-dissolve natin sila sa tubig at nang malaman natin kung alin doon ang nag-iiwan ng parang buhangin na ingredients. Susubukan natin ngayon sa asukal. Segundang asukal kasi yung ginamit ko sa escabeche. So ayan, kailangan tunawin na natin siya. So far naman, kada hinahalo natin ay natutunaw yung mga particles ng asukal hanggang sa ngayon totally wala na. Ngayon, napatunayan natin na ang buhangin ay hindi nanggaling sa asukal kasi halos lahat ng particles ng asukal ay natunaw. Ngayon, ang naiwan naman ay ang salt at ang paminta. Ayan, so naghanda na rin ako ng dalawang basong may tubig para sa uh, pagtutunawan ng asin at saka ng paminta para malalaman natin kung alin dito ba sa rekado na to ang may halo ng buhangin. At ayun na nga guys, so naghalo na ako ng paminta at naglagay na rin ako ng asin sa baso ng tubig at hinalo ko ng hinalo at pinaikot ko ng pinaikot gaya ng pagpapaikot niya sa akin. Ang saklap, diba? Yung pagkakahalo ng paminta, ayun parang may mga naiiwang particles sa ibaba eh. Pero syempre kailangan ko pa rin makasiguro. So kailangan haluin din natin yung sa asin. Ayan, sa asin totally nawala na. So si paminta na lang talaga ang hinihintay natin. Tinapon nga pala natin guys yung mga tubig, no, para makita natin kung uh, totoong siya ba yung merong buhangin o wala. Ayan guys, so hindi na talaga makakapagkaila. Meron talaga nga siyang buhangin. Ayan no, buti na lang white sand yan at hindi, <laughs> hindi kulay itim, di ba? Pero ganun pa man, hindi tayo makakasigurado kung malinis ba yung kinuhanan ng buhangin na yan. But uh, anyway, so moving forward guys, um, make sure na dun kayo bumili sa trusted na brand.